누가복음 2장 1절의 말씀은 우리가 너무나도 잘 알고 계시는 예수의 탄생을 나타낸 장면이라고 볼 수 있겠습니다.
Nilalarawan sa Luke chapter 2 verse 1, ang tagpo ng kapanganakan ni Jesus, na pamilyar na pamilyar sa ating lahat. Sa panahong yun, biglang naglabas si Augusto Cesar ng utos, na dapat na magkaroon ng pagtatala sa buong imperyo ng Roma.
이때 갑자기 가이사 아구스도가 천하에 호적령을 내렸습니다.
Matapos mailabas ang utos, kinailangan ng lahat na pumunta sa kani-kanilang bayang pinagmulan para magpatala.
호적령을 내리니까 전부 자기 고향에 가서 이제 호적을 해야만 되는 이와 같은 상황이 되었습니다.
Kaya si Jose, na mula sa lipi ni David, ay pumunta rin sa lungsod ni David, na tinatawag na Bethlehem, kasama ni Maria, ang kanyang asawa na nagdadalang tao.
이러니 요셉도 다윗의 집족속이기 때문에 베들레헴이라는 다윗의 동네로 호적하기 위해서 이제 내려가게 된 것입니다.
Sa pagtingin sa propesiya ng Biblia, hindi ba na propesiya na sa Micah chapter 5 daan-daang taon, bago pumalupa si Jesus na isisilang ang tagapagligtas sa Bethlehem?
예언을 바라보게 되면 미가서 5장에는 베들레헴에서 구주가 탄생하실 것을 이미 예수님께서 이 땅에 오시기 몇백 년 전부터 예언이 지금 되어 있었지 않습니까?
Sa ibang salita, isinaayos ng Diyos ang lahat ng kaganapan para tuparin ang isang propesiyang ito.
다시 말해서 하나님께서는 그 한 가지의 그 예언을 이루기 위해서 로마 나라의 아구스도라는 황제를 움직이셔서 결국 호적령을 내리게 하시고, 호적령이 내리니까 자동으로 마리아의 남편 요셉이 자기 고향으로 가지 않으면 안 되는 그런 입장이 되었습니다.
Hinimok ng Diyos si Augusto, isang Romanong emperador, na magpalabas ng utos, at bilang resulta, si Jose, na asawa ni Maria, ay walang mapagpilian kundi ang bumalik sa kanyang bayang pinagmulan. Nang pumunta sila sa kanyang bayang pinagmulan, sino ang ipinanganak ni Maria?
고향으로 가게 되니까 마리아가 거기서 누구를 탄생시킵니까?
Ganito ipinanganak si Jesus sa Bethlehem.
예수님께서 이제 그리해서 이제 베들레헴에 태어나셨던 것입니다.
Kung hindi nilabas ang utos ng pagtatala, hindi ba ipinanganak lang sana si Jesus sa Nazaret?
만약에 호적령이 없었다면 나사렛에 그냥 탄생하셨을 수도 있지 않겠습니까?
Pag inaaral natin ang Biblia, makikita natin ang katuparan ng mga propesiya, kung saan pinagagalaw ng Diyos ang buong sansinukob, kung kinakailangan para tuparin ang kahit isang propesiya.
이처럼 하나님께서는 그 한 가지의 예언을 위해서도 온 우주를 움직이셔서라도 예언을 이루시고 예언을 성취시켜 오신 역사를 우리가 성경에서 바라보게 될 때에 참으로 보이지 않는 세계 속에서의 그 움직임, 이것을 이제 먼저 헤아릴 줄 알고 이해할 줄 알고 우리가 읽을 줄 알게 될 때에 비로소 하나님께서 허락하시는 은혜로운 믿음을 우리 모든 자녀들이 소유할 수 있으리라고 믿습니다.
Dapat muna nating makilala ang mga pagkilos ng Diyos sa loob ng di nakikitang mundo, at maintindihan ang malalim na kalooban ng Diyos. Naniniwala ako na dito tunay na matataglay nating lahat ang mapagbiyayang pananampalataya na ipinagkakaloob ng Diyos sa kanyang mga anak.
만약에 그리하지 못하고 그냥 믿음 생활을 산다라고 한다면 늘 겉으로 바라보이는, 외적으로 바라보이는 그 상태와 상황만 우리가 볼 수밖에 없겠죠.
Kung hindi natin maisasapamuhay ang ating buhay pananampalataya sa ganitong paraan, haantong lang tayo sa pagtingin lang sa mga panlabas na anyo at sa mga nakikitang sitwasyon.
예수님이 베들레헴에 탄생하셨구나, 이 정도 알죠.
Alam ng lahat ng tao na si Jesus ay isinilang sa Bethlehem. Gayunman, marami ang hindi nakakaunawa na ang buong sansinukob ay isinaayos para maisilang si Jesus sa Bethlehem.
예수님이 베들레헴에 탄생되기까지 우주가 경영되어졌다는 사실에 대해서는 보이지 않는 세계 속에서의 하나님 영역권 안에 있는 역사라고 볼 수 있겠습니다.
Ang kasaysayang ito ay maaaring ituring bilang ang gawain ng Diyos sa di nakikitang mundo. Sa ganitong paraan, isa-isa nating matutuklasan at maiintindihan ang mga propesiya sa Biblia.
그래서 이런 모든 일들을 우리가 한 점 한 점 성경 가운데서 찾아내시고 발견하고 깨달아가면서 모든 역사는 하나님께서 움직여 주시고 운용하지 아니하시면 그 어떤 작은 결과물도 이 지상에서는 얻을 수가 없구나 하는 것을 다시금 우리가 이해해 볼 수 있는 중요한 예언의 그 한 장면이라고 볼 수 있겠습니다.
Habang ginagawa ito, lubusan nating mauunawaan na ito ay isang mahalagang tagpo ng propesiya, na nagpapahintulot sa atin na makaunawa na ang lahat ng kasaysayan ay isinasaayos ng Diyos, at nang walang kanyang patnubay, hindi makakamit ang kahit isang maliit na resulta sa lupang ito. Sa konklusyon ng lahat ng ito, makikita natin kung bakit ibinigay sa atin ng Diyos ang mga salitang nakasulat sa Colossians chapter 3, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas.
이러니까 이제 골로새서 3장에서 위의 것을 찾고 하늘의 것을 항상 생각하라는 말씀을 주신 내용이라고 볼 수 있겠습니다.